Yes, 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 yo, mga kapasada. Hello, nandito tayo ngayon sa isang shop dito sa may dulo ng Camachile bago umakyat ng tulay. So, ngayon, ipapatune up ko tong aking sasakyan RE. Ayan. Kasi medyo maano na, matagal na. 1 taon at 4 na buwan na ito na hindi pa na-tune up. So, ganito. So, pinalalamig muna para bago i-tune up. Oh, hello muna oh. Boss. Oh, nanong lagyo mo?
Alfred.
Alfred.
Ay,
Oh. Siya po yung may-ari nito atan shop. Siya rin yung mekaniko. No? Di aanoin na. Dahil sa matagal na, kailangan na rin ma-tune up. Lagi na lang change oil, change oil, wala naman tune up. Ano sa palagay mo, Fred? Tama yon?
oo.
Minsan lang ma-tune up?
Ay, hindi ah.
Yung kailangan lang?
Hindi. Dapat, ano, yan. Minsan napapansin ka para na may maintain yung may sira o wala.
Oo. Oo.
Lalo na yung gamit ito exclusive.
Oo. Tsaka araw-araw ginagamit eh, no? Kaya kailangan. Tsaka isa pa rason kung
Kahit hindi mo pa-check up, kahit hindi mo gamitin pa-check up, pwede.
oo.
Kahit hindi ka pa-check up.
Nag-aalala din kasi ako doon sa ano, sa yung spark plug na laging maano, baka luma na rin kasi yun. Minsan ko pa lang yun napalitan, ngayon pa lang. So, schedule natin ngayon. Tapos titignan natin kung mga ilang kilometers bago umano uli yung ano, kailangan i-tune up uli. Bali, naka-ano na yan? Naka-apat na change oil na ata o lima? O, apat. Apat nga. Sa'yo to, shop?
Ah, sa akin to.
Bali, anong pangalan ng shop mo, pare?
Box Performance.
Ay, ano natin, nagpa-vlog ako.
Ah,
<laughs> I-ano natin din ito para maano na, pangalan. Ayan, Docs. Ayan. O, kung mapapansin nyo, nandun yung papuntang Bicol, Sapang Biabas. Ito yung papunta sa Camachile. Camachile pa rin ito. Oh, malapit lang, nandito lang.
O, yan. O, yan, mamaya ha. Mga kapasada, titignan natin kung paano na niya gagawin itong aking RA. Sige. O, yan mga kapasada, kailangan natin magpalit ng dalawang spark plug. Kay wala na, sira na yung mga spark plug natin, no? Saka mga local made lang. So, bibigyan tayo ni ano ng magagandang spark plug, mga original na NGK. O, ayan.
NGKR.
O, NGKR ang iano, ayan, ayan. O.
Para taon.
Ayan. Para maniwala tayo sa kanya kaysa yung nakakaalam, mekaniko yan. <clears throat> Kaya kayo mga kapasada, kung may mga problema kayo dyan sa mga motor ninyo, dito nyo dalhin ha. Advice ko lang sa inyo, huwag kayo magtitiwala sa ibang mga shop na porket ang gagaling magsalita ng mga naggagawa, ay matniniwala na kayo. Dito, hindi kayo maliligaw. Pagpunta nyo dito at nakita nyo yung papasok ng phase 2, yun, harapan nun. Anong tawag nila dyan sa kalsada na yan, pre? Yung papasok ng phase 2.
Ako rin siya. Kamatis road yan.
Oo nga eh.
Bistro.
Basta yung papasok ng phase 2, yan, eh, hindi kayo papasok na papasok ha, yung papasok pa lang. Tsaka yung bago kayo umakyat ng tulay, ayan, nandyan yung pangalan niya, lalagay ko yung sa description yung pangalan ng shop niya. Sige mga kapasada ha. Ito, eh, pinapanood ko, kaya parang ano, parang gumanda naman yung takbo ng ano, pero nung minsan kasi parang yung rarangkada ka na, pero parang hinihila ka, yung hinihila,
Oh, ito yun. Ito yun.
umuurong yung takbo.
Minsan kasi nasa power ng spark plug, lalo na daw contact. Tapos, kids natin.
O, yung ibang nagcho-tune up, kinakamay-kamay lang. Ito sa kanya, o, gumagamit talaga ng feeler gauge mga kapasada.
Tapos, sakong-sakto.
Sana napaso rin ako doon, oh.
Sana,
Diyan, diyan, diyan. Mainit eh. <laughs> Sakit, tinamaan pa yung... Nangapelido mo?
lagi.
Nagit.
Nano mula rin River?
Okay.
Oh.
Sa Balamo, kahit ko lang.
Matwang kamag-anak mga yan.
Alin naman. Halos kaya-kaya di ako na.
Ah.
Pero balang kaya ko na lang, balang kamag-anak na lang mo rin.
Kasi compound kayo naman ganyan eh. Ayan, medyo busy mga kamag-anak mamaya. O ito mga kapasada, ah, tapos na yung paglalagay nila ng ano.
Wow, convincing.
Oh, yun, nawala yung lagitik oh. Kanina, lintik yung lagitik, nakaka-nervyos na. Yan ang hinahanap kong andar. Eh, tinan din, tik, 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 may danan.
Wow. <laughs> Alam mo itang ating kaka niya, no?
Wow, yan. O yan mga kapasada, napakaganda na ng andar niya. Pinalitan ng NGK, dalawa. Yan, dalawang NGK. Yan. Dalawang NGK.
NGKR.
NGKR. Dadaling ko to para pakita kay Mrs. Baka magduda. Ali mo no rin?
Ali, kaya mo na rin, mata.
Ha? Ali eh.
Pagkay ka rin alam kay. Pag-reserva, mamandar laman mo. Isa kasira na Kawasaki Barako, ala spark plug, pwede na rin.
Oh.
Oh, 175.
Malati na eh, oh.
Ano pa din? Kawasaki Barako 175.
Plano ke pa mo, ipakay ke. Ipadagul ke, karetang blam pan TMX sa spark plug.
Ayan eh.
Siguro manaliwaya kayo eh.
Kasi mas, ali, mi sa balan laret ang barbula mo.
Mawan eh.
Tumudya kitang spark plug.
Siyempre, dagul na eh. O yun mga kapasada, tayo magbabayad na at ito, tapos na. Pwede na tayong mamasada uli. O, hi, hi, ate muna. O, ate, hi. <laughs> O, ayan, o. Tandaan nyo sila, sandali lang. O yun mga kapasada, katatapos lang natin magpa-tune up at tayo'y nandito na naman sa ating terminal. Ano, kasama ko na naman si June. Yan. Ano yun?
Naka 600 na po ako ngayon.
Ano yung panghugas, feminine wash. <laughs> Oh. Oh, nakailang biyahe ka na, John?
Nakuha ko na rin yung 600.
Oo! Oh, yung pala naman eh. Oh, nakaservice siya sa Marquee Mall.
Bumiyanas tayong ngayon hapon.
Ako kasi nakuha ko 500. Kaya <laughs> pinatune-up ko na. Anak ng putya, kaya pala sumisingaw, yung pala yung spark plug. Walang puwersa pare, kahit anong birit ko, walang puwersa. Yung pala, spark plug, ano na.
Ito na naman.
Wow, ano na, sira na. Tapos tinignan niya yung kabila din, wala rin. Hindi rin magandang klaseng spark plug. Kaya pinalitan. O yan, mga kapasada, kondisyon na naman ng ating RE ngayon. Pwede na naman ratsyada hanggang mamayang gabi. Kaso si Mrs. mag-isa lang sa bahay, kawawa naman.
Bakit?
Di bale, nakapag-change oil na rin yun eh. <laughs> Tawa po siya. <laughs> Siyempre, bago magpa-change oil ang motor, kailangan change oil mo muna yung asawa mo. <laughs> Ganon katindi si Tisoy, ne? <laughs>
Bago motor, tao muna.
Oo, bago motor, bago lahat, tao muna. <laughs> Kasi nandun yung mahiwagang sarap. <laughs> Ay, naman.
Baka mapanis.
Oh. Oh, hindi, baka maging nata de coco yon, mahirap nang ilabas. <laughs> Ay, naman. Ayan, oh, nakikita nyo, wala pa akong, ang damit ko eh, naka-short pants pa ng pambahay lang.
O yan, bumenas si Bulalo.
Oh, yan, si Bulalo. Bulalo. Oh, yan, malambot na yung bulalo. <laughs> Galgal na, oh, galgal. <laughs> Wala. Ayan, mga kapasada. Dumarami na tayo at dumating na si 448. Yan.
Ito, nanananghalian na ng ano, OC.
Oh. <laughs> Nangalon?
Nanananghalian na ng OC.
O, OEC? <laughs> Oh, bah.
Pinini pa naman, yung masarap, maanghang.
Maanghang yan. Oh, Diyos ko. Oh.
Isawsaw mo sa asin yan, masarap.
Ba't ayaw mong kumaway muna, pare? Puro ka naman po.
Kaway-kaway mo na.
Oh, kakaway, nakatalikod. Ano yun? Pare, pare. Pare. Sige, upo ka muna. Upo tayo, ayoko. Busog ako. <laughs> Dito tayo. Halika. Alam nyo mga kapasada, merong kwento-kwentuhan dito sa kanto. Kaya dito, pag oras na ng alas 8 ng gabi, wala nang may standby dito. Dito sa pangalawang terminal na to. Oo, dahil tignan nyo naman yung sampalok, oh. Ah, laki. Hello po. Oh. Ah, yan po, sina Madam. Dumaan. Pag gabi na dito,
Subscribe na lang po.
nakakatakot. Yan.
Yan. Pero maiba tayo, no? Ang sarap ng patakbuhin ng ano ko. Sinakati ko yung kamatsili, walang nagawa. <laughs> Habol siya sa akin, habol! <laughs>
Siyempre, bagong tune-up. Kondisyon.
Tanida, ano lang, halagang 25 pesos lang, nakikipagtalo pa sa akin yung <laughs> wala naman siya magawa, nakaupo. Yung pasahero, ayaw bumaba, pare. Siyempre, sarap ng upo niya doon sa motor ko. Sabi niya, kaya kamanya kay Kenny. Sabi ko naman, bakit? Terminal mo ba ito? Putay na, yung terminal mo, kako, doon pa sa kanto. Oh. Eh, hindi kayo pwedeng Sinong may sabi? Si Mayor nga, wala sinasabing ganun. Ikaw lang, kakong <laughs> Hindi. Hindi, iba hindi nyo ruta dito. Anong hindi ruta? Saan kami dadaan, kako? Sira ulo ko pala, pare-pares lang tayong nagbabayad ng prangkisa. Baka ikaw hindi ka nagbabayad ng prangkisa, kako. Wah, ayan na si Bulalo. Oh.
Oh, ayan na po si Bupalo.
Yes! Bulalo is my man. Bulalo, ang hindi napapanis na bulalo. <laughs> Yan ang galgal bulalo. Pare, dali mo. Tagal mo naman.
Oh, lista mo na pare.
Oh, sige na.
Lista mo na, lista.
Oh. It's my man.
Isa, isa, isa.
Oh, isa. Isa saan?
Lista?
Isa sa kanto. Oo, oh, si Porpor, oh, sama. Oh, tinitignan si Bulalo.
Pat!
Oh.
Iliwanan mo naman ako ng pwesto.
Bulalo.
Baka mabigla ka, mauna ka sa akin. No?
Ayan, ayan, ayan. Bayam na. Sige na. Bulalo. Oh, hindi, singit mo na lang yan kung nauna ka. Yan, singit mo na lang yan.
Eh, sa'yo nag-aaway eh.
Oh, yan. Alam mo naman yan si Bulalo, matwa na. Dapat pagbigyan mo na lang. <laughs> Ayan mga kapasada, medyo maganda na yung pakiramdam ko at ako hindi na nag-iisip ng ano, ng kasi dati nag-aalala ako doon sa RA ko kasi hindi ko nga mapa-tune up, tune up dahil sa ang baba, ano, yung kinikita natin sa araw-araw. Magkano lang? Eh ngayon, tignan nyo, 600 ang binayaran ko doon. No? Kaya medyo ano, may balanse pa akong 100. Mamaya or bukas ng umaga, idadaan ko yung balanse ko. Ay, halika nga. Halika, kaway-kaway ka muna rito. Oh, shout out ka muna. Halika rito.
Hindi ako mahilig sa ganyan.
Oh, anong hindi mahilig eh, ang kotse. <laughs> Halika, i-subscribe mo muna ako.
Ayan, si Bulalo, dumating na rin.
Anong biyahe ka na?
Nagpa-tune up ako pare.
O, saan?
Yung pag-alis ko kanina, yung sabi, kamatsili.
Saan ka rin pa Ah, doon mo pinatawag.
Tapos, kaya pala walang rangkada, walang puwersa, yung spark plug na isa ulit. Busted na naman. Ano yung pumutok, yung gumagalaw na?
Ilan ba ang spark plug niya? Dalawa.
Dalawa. Buti nga, dalawa eh. Kaya pala lagi nga parang tagusan na pala pare, yung presyon niya lumalabas na doon sa spark plug.
Kaya pa mahina ano.
O dito ka muna pare, para ka namang ano.
Mahina ano? Kaya mahina.
Walang puwersa. Ngayon, si ano, yung mekaniko, nilagyan niya ng dalawang original na NGK.
Eh, okay na. Okay na. Oo, karga.
Tigwa 150 ang isa. O, yun.
Binayaran mo.
Tapos, tune up niya, feeler gauge. Tagal namin, siguro isang oras niyang kinakapa-kapa.
Ano ba yan? Mga sa motor?
O, point, ano, 00.4. Kasi nakalagay 00.5 eh.
Saan kumatili?
Maluwag masyado.
Saan?
Alam mo yung bago ka umakyat,
Ha?
tapos yung papasok ng ganun sa Kamatsile, yun nandyan.
Oo, oh, sa may tulay.
Ipopost ko dito yung pangalan. Ayan, yan. Pupunta tayo sa kabila, mga kapsada. Sige. Pare, ang aga-aga. Pero masarap yan. Redo. <laughs> Halikata niya mo.
Ano yun?
Ala naman pala ang laman eh.
Ano rin natin yung mga merienda dito?
Merienda.
Oo.
O, sana may merienda.
Ito, libre.
Eh, wala nga tayong pamerienda.
Utang.
Ha?
Utang.
Ha?
Ito.
Sino?
Ayan. Vlog niya. Ito po,
O, pandungusanak ka na pare.
gusto niyo pong magmerienda o ano po.
<laughs> O, ayan. Ayun po.
Yan po, napakagandang nagtitinda.
Oy, may minudo, may gulay. Ito ba merienda sinasabi mo? Eh, kaya kailangan niya kanin.
Ay, ano, kung gusto mong kumain ng kanin.
Mm. Ayan po siya, oh. <laughs> Ano to, ate?
Smile ka na mo dyan.
Nano ini?
Buffalo.
Buffalo wings. Eh, ka ba nun? Ha? <laughs> Pasensya na po kayo kay John, no? Eh, ano pala, hindi makita, madilim. <laughs>
Para makita dito ng ano.
Oo, magpapasubscribe tayo sa kanila.
Oo.
<laughs>
Ayun, may laundry doon.
<laughs>
Kompleto.
Kompleto, kompleto po dito sa lugar na to. May karinderya, may burger and pizza. Oh.
Punta muna ako doon.
Oh, meron pong June. <laughs> Oh, yan mga kapasada, tapos na tayo. At tayo po ay magsa-sign off muna. Oh, mga kapasada, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga videos at sa susunod pang mga videos na darating. At maraming maraming salamat din po sa inyong pag-subscribe. Okay, bye-bye. See you next vlog.